So yun guys, nandito na tayo sa pier. Sa Pilar ba? Sa pier ng, sa Pilar ng, ano ko? Nakalimutan ko yung pangalan sa labas ko. Ano to? Diyan kami sasakay sa barko na yan. Yan. Diyan tayo sasakay mamaya. Dito hindi mahigpit, pwede kang tumambay sa tabing dagat. Tulad yan, oh. Ayun ba namin na sinakyan, oh. Yung isa doon, yung may luna. Ito yung mga kasama natin. Ang ganda rito guys. Kalmado ang dagat. Tahimik lang oh. Oy, tara kayo dito.
Wash up mga katukmol.
Yan daw yung sasakyan natin oh. Maliit.
Whoops, piri, whoop.
Oh, so yun guys, ah, ngayon lang kami naligaw dito. Sa wakas, nakapak din ng pier.
Pierre.
Anong pier to?
San Andres, Quezon.
San Andres. San Andres Quezon guys na pier. Dito tayo. At yan yung sasakyan nating barko. Yan.
Kay Honorable Go Shipping Lines.
Ay, ayan oh, ayan pangalan niya, laki-laki oh.
<laughs> The Governor.
Siyempre, meron tayong pormahan na pangmalakasan. Yung mga ganto-ganto ba? Ah. Pangmalakasan, kahit simple lang. Simple lang. Yan, kaya sa mga nakapanood ng video na to at <laughs> mga idol, sa mga gustong pumasyal ng probinsya, ano pang hinihintay nyo? Wala pang bagyo. Kakaalis lang ni Karina. Kaya biyahe na kayo habang wala pa si Karino. Yung kapalit ni Karina. Yan, ang ganda ng dagat oh.
Mak, may sura, Mak.
Karasakas. Yun, tapos ang ganda pa ng view dito guys. Kasi tingnan nyo yung bundok oh. Sila ball. Ang ganda ng bundok oh. Oh. Alon, alon ng dagat, hindi gaano kalakas. Pero ang alis natin guys, mamaya pang gabi. Alas diyes ng gabi. Ang dating natin sa ating pupuntahan ay madaling araw na. Dahil doon yan tatawid guys, sa Aroroy. Tingnan nyo guys, may ano, ano tawag ito? Alimango, maliit. <laughs> Karasakas, ayun, dami oh.
Kasakas lang.
Ayan. Masarap yung ulam yan, inuulam yan eh. Karasakas. Ang ganda rito mamasyal. Ang dami siguro ng tao dito tuwing gabi no.
Mas maganda pag may pinapasyal.
Ah ah. Sana all na pinapasyal.
So yan lang guys, hanggang dito lang tayo mga katukmol vlog. Bye bye.